Hello guys, manguha tayo ng malunggay. Ayan o. Ah, ang taba-taba ng aking malunggay. Hindi masyado. Hmm. Ayun pa sila oh. Ayan oh. Ayan oh. Pinamimigay ko na lang yan kung sino may gusto. Ah, binibigyan ko. Ayan, yun. Mga ano na yan. Ika nga, pagka nagbigay tayo, ah, masagana ang ano natin, ang ating buhay. Ibig sabihin, lalo pang lalago itong ano na to kapag pinamigay mo. Ano, yun lang, hindi natin maano ito makuha kasi hawak-hawak ko yung cellphone ko. Hindi natin ma matansya. Pero okay na rin siguro to. Eh, hahalo ko lang to sa ano, talbos. May ano ako dun eh. May talbos ng kamote yung kahapon ko nga. Tapos ito. Ano tayo. Ayan. Ayan pa yung aking pandan. Sobrang lago. Ang lago niya guys oh. Grabe. No? Sino may gusto nito, pumunta lang. Pero ito kasi guys, ano to? Uh, gamot din ito sa high blood. Ito, ang lago-lago ng aking ano talaga, pandan. Ako lang kasi ang gumagamit nito. Ilalagay ko sa sinaing kasi ang bango niya eh. Oh, ayan pa yung sili. Ayan oh. Inaagad naman siya ng ano, ng ng ano, yung ibon kumakain ng sili. Ayan oh. Ba't nga ba ang mga ibon di nagkakasakit, no? Kasi hilig sila sa sili, oh. Ayan, may mga manibalang dito. Ayan oh. Ayan oh. Ang nangunguha lang niyan yung aking ano, nagme-maintenance dito sa aking paupahan. Ito guys, mayroon din akong ano, oh. Lemon to eh. Ayan oh. Hindi pa siya namumunga. Ewan ko ilang taon mamunga yan. Tapos ito yung aking dalandan. Ewan ko kailan din ito mamumunga. Matagal na rin to eh. Sagana ako dito sa ano, maasim. Mga ano, nagsistubo lang to. Hindi ko naman to tinanim. Ayan guys, oh.
Thank you guys sa panonood. Ito yung aking luyang dilaw naman to. Oh. Oh.